Ang dami nagtatanong kung nagtatrabaho na ba daw ako, bumalik na ba daw ako sa trabaho guys. Ngayon guys, hindi pa po ako bumalik, nasa bahay pa po ako. Kaya nilaalagaan ko muna si baby habang ilang months pa lang siya. Naka-paternity leave po ako sa work. Kaya ito guys, nanay muna tayo dito. <laughs> Ayan, so ngayon magpapalit ako ng bedsheet sa bed. Today is Saturday. Happy weekend everyone. Ayan. So today, Saturday is Laba Day. Friday is cleaning day. Saturday is Laba Day. And then Sunday is relaxing day. Ayan nga guys. So maagang dumating si Kano guys. Ngayon galing trabaho kaya may oras ako makapaglinis-linis ng unti. Kasi um, hawak ni Kano si baby. Ayan, at nakatulog ata din si baby. So hindi ko alam, alam guys. So ito nga ako, nag-enjoy ako sa paglinis dito sa bedroom. Ayan, pinalitan ko yung bed namin ng paborito kong bedsheet. Ayan. Kung napapansin nyo guys, purple ang aking ano, simula-simula pa lang. Ayan. So, purple yung pinalit ko guys. Ito yung paborito kong bedsheet or paborito kong color. Ayan. Which is purple with a flower. Tapos, and I, tagal ko nang gustong palitan yung bedsheet namin. Kaso nga lang wala akong time kasi laging busy si Kano naman. Laging busy sa work niya. Ako naman, laging busy sa pag-aalaga kay baby. So, ito ako ngayon. Home kinanay muna ako dito. Ayan. Hindi po pwedeng bumalik sa work kasi kailangan pa ni baby. So, ayun guys. <clears throat> So, ito nag-enjoy. Ngayon pala guys, mainit pala ngayon. Ay, malamig ngayon guys. Ting jacket naman. Ay, nako. Kaloka day. Ting jacket na naman. So, naka-heater kami guys. Ayan, nakapajama ko all day. <laughs> Ay, yung iba guys, pag nakapajama walang ginagawa. Ako guys, kapajama ako, may ginagawa ako, nakapaglinis na pala ako sa harap namin. Ngayon naman sa bedroom naman. At mamaya-maya naman magluluto ako ng chili. Pero inuuna ko muna dito habang hinahawakan ni Kano si baby. Ayan, sobrang tuwa ko talaga kasi maaga nakauwi si asawa sa bahay. Kasi medyo late na siya
Yeah.
Friday guys. Ngayon guys, maaga siya. Kaya ayan, hawak-hawak ni baby.
And he said, someday I hope you get the chance to live like you were dying.
Ayan, kumakanta pala yan sila dyan. Ayan. Tuwang-tuwa talaga si baby guys pag kumakanta yung daddy niya.
To live like you were dying.
Katingin lang siya kasi yan siya sa daddy. Paborito niya Music guys, kaka ano, kanta ng daddy niya.
To live like you were dying.
Kumakanta yung daddy niya. Paboritong paborito niya. Nakatitig si baby sa kanya.
Oh, damn it. I messed up.
Ayan.
That was a long one.
Akala ko naman tulog na.
That's the one I was trying to wait.
Ayun pala ay gising na gising at nakatitig lang si baby sa kanya.
That was I did it.
Kaya nga, night night.
Ah! What is it? What is it? Huh? What is it? Ah, I, I didn't get it. I didn't get it.